Sa pagdinig ng Senate Committee on Finance sa panukalang budget ng Mindanao Development Authority o MINDA, isa si Senator Bong Go sa nagpahayag ng buong suporta para sa ahensya na siyang tumututok sa pag-unlad ng Mindanao. Si Jane Huwezan magbabalita.
As a Mindanaoan and Dabawenyo, alam ko po na napakalaki ng potensyal ng Mindanao, kaya tinawag po itong Land of Promise.
Binigyang diin ni Senador Christopher Bong Go na dapat suportahan ng pamahalaan ang bawat hakbang na makatutulong upang mapaunlad ang kabuhayan at ekonomiya ng Mindanao.
As your senator, patuloy ko pong tututukan ang pag-unlad ng Mindanao kahit isang boto lamang
Aniya, mahalagang hindi maiwan sa pag-unlad ang Mindanao, lalo na't malaki ang potensyal nito bilang Land of Promise.
as chair of the Committee on Health to champion to make medical access available across the country.
Ipinagmamalaki naman ni Go na mula siya sa Davao Oriental at patuloy niyang ipinaglalaban ang kapakanan ng mga Mindanaoan.
At kasama
Ayon kay Go, maraming Pilipino mula Luzon at Visayas ang lumipat na sa Mindanao at doon na bumuo ng pamilya. Patunay na maunlad at payapa na ang lugar.
kaya po nararapat lamang na suportahan natin ang bawat hakbangin na makakatulong upang mapabilis ang pag-unlad ng ating mga kababayan sa Mindanao.
Inalala rin niya ang naging pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na aniyay naging patas sa paglalaan ng mga proyekto sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dagdag pa ni Go, ang pangako noon ni Duterte ay isang bansang pantay-pantay at patas para sa lahat ng Pilipino saan mang bahagi ng bansa nagmula. Dahil dito, dapat ipagpatuloy ng pamahalaan ang mga reforma at programa para sa tuloy-tuloy na kaunlaran at kapayapaan sa Mindanao, partikular sa mga lugar na matagal nang nakaranas ng kaguluhan at kawalan ng katarungan.
Napakaganda po ng Mindanao ngayon. At totoo po yun, land of promise talaga ang Mindanao. Ang ayaw lang natin dito, maiwan po ang Mindanao sa development. As your senator, patuloy ko pong tututukan ang pag-unlad ng Mindanao kahit isang boto lamang po ako rito. Ngunit ipaglalaban ko po ang kapakanan ng ating mga kababayan sa Mindanao.
Dagdag pa ni Go, kapag magulo ang Mindanao, nadadamay ang buong bansa, kaya't dapat tiyaking mapayapa at maunlad ito upang maisulong ang progreso ng buong Pilipinas. Bilang isa rin si Go sa may akda ng Republic Act 11708, hinikayat niya na tulungan ang MINDA sa pagtatatag ng Metropolitan Davao Development Authority na layong tugunan ang lumalaking pangangailangan ng Davao City at mga karatig lugar sa pamamagitan ng maayos na pampublikong serbisyo. Samantala, bilang tagapagtulak ng programang pangkalusugan, ipinagmalaki ni Go na may 44 na malasakit centers na sa Mindanao mula sa 167 sa buong bansa. Ako si Jane Wazan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.